Yo mga pare ko, magandang araw sa inyo lahat mga par. At ito, nandito naman ulit tayo sa ano man, syempre sa pangabal di sa farm ulit tayo ng dito naman sa ano sa kamote. Farm naman tayo ng kamote mga pare ko. Bali ang ginagawa ko naman mga par, ano, hindi naman ako nag-harvest, nag-ano na ako, parang pinatay ko na yung ano, yung mga puno, tinalas ko na ng tinalas, tapos eh hinakot ko. Hindi naman siya ganun kalakihan mga par, kaya ito papakita ko sa inyo. Yan mga par, oh, ito yung ginawa ko dyan, oh, bali ayan nga siya, yung taniman niya, naputol ko na lahat yan mga pare ko, yo. Ayan, hanggang dito. Ayan, bali mga pare ko, yan nangyari, ito na lang ang natitira. Oh. Tingnan nyo. Oh, yan, ilagay na dyan sa ano, sa may gitnang ano, ng iras. Yan ang mga ano, nililinis ko, itatapon ko na yan sa mga ano, sa mga gilid. Ayan oh, tingnan niyo yung mga ano niya. Yung mga gilid niya, ayan oh. Diyan ko nilagay, tsaka dito, ayan oh. Ayan, mga ano niya, mga basura. Bali itong mga iras na to mga par, malilinis na to. Ayan, nalinis ko na to. Ito, yan, doon, doon, doon. Lahat yan, nalinis ko na dyan. Oh, okay na yan lahat, nalinis ko na. Kasi nga, ayan nga, na pinutol na natin lahat yung mga ano na yan eh. Yung mga tanim na yan, oh. Yan, may tanim dyan, may tanim dyan. Lahat yan ay may tanim, oh. At dito na nga nilagay yung mga pinagputulan at nang maitapon na. Oh, yan, ganyan, oh. Diyan na ngayon yan na ano, inilagay, tapos itatapon ko na lang hanggang dito. Yan, hanggang dyan lang yan eh. Oh, matatapos na rin naman mga par, oh. Ayan mga pare ko, yo, bali kala ko nga ay harvest ng kamote ang gagawin ko. Kakoy ayos, madali-dali ka akong gawin at mag-harvest lang. Pala naman ay magtatabtab ng mga puno, tapos maglilinis, oh. Ayan. Buti na lang talaga at malamig-lamig ang panahon. Ayan, oh. Buti na din ano, hindi ganun kalakihan ang mga iras. Maiiksi lang, oh. Maliliit lang din. Bali ngayon mga pare, break time lang kasi ako, kaya syempre ngayon lang tayo ulit nakapag-video. Hindi tayo pwede mag-video ng ano eh. Nasa trabaho eh, nang nagtatrabaho ng ano, ng sa oras. Kaya lang ang nakakalungkot dito mga par, ako lang mag-isa. Yun ang malungkot dito, wala man lang ako makakwentuhan. Buti na lang din mga par, nakisama rin yung panahon, medyo kulimlim. Sikat naman ang araw, yan, kita naman, kaya nga lang medyo ano siya, kulabo. Kung sa kung eh, nahaharangan siya ng mga ulap, buti na lang talaga at ano, ganun yung panahon ngayon. Kasi kung napakainit, naku po, napakahirap magtrabaho pagka ganito, lawad na lawad pa naman. Bale yan mga pare ko, yung aking nasa ano, paligid, oh. Tingnan nyo, ganda ng tulay doon. Tapos eh, may factory doon. Eh, ewan ko lang kung factory ng ano yun. Ito lang ako mga paro, sa tabing kalsada lang, oh. Oh, yan, oh. Kita nyo, ang ganda rin ng view. Ang ganda rin ng mga bundok eh. Tabing bundukin talaga eh, oh. Mga bahay-bahay doon, oh. Kita nyo, wala man lang kayo makakita kahit isang mga sasakyan o tao dito ano, dumadaan. Oh, yan. Yan ang buhay dito. Sige, punta sa Korea kung gusto.
So yun nga ang aking mga ano dito mga pare ko, ang aking mga ganap sa araw na ito. At ito, kukunti na rin naman mga pare ko, bali balik na ulit ako sa trabaho. Saglit na lang yon at ewan ko kung ano susunod na ipapagawa ng amo ko kasi iniwanan niya na ako dito eh. Pagkarating ko dito ng umaga, umalis na siya. Eh tanghali na, wala pa, di kumain na nga ako, tapos na rin ako, tapos eh, tatapusin ko na lang to, di pag natapos, aantayin ko na lang siya kasi yun lang alam kong pinapagawa sa akin, eh, wala namang iba pa, ewan ko kung saan pa niya ako dadalhin. Kaya yung mga par, update ko na kayo sa mga susunod. Maraming salamat sa inyo at God bless sa ating lahat.